Sa dining area. Yun, lalagyan ng water. Ayan yung pamaypay. Yes.
Yun, yun mismo yun. Ayun na. Ayun ang pala niya.
Tara sa kitchen.
Sige.
Punta kayong kitchen.
Para madali na kasi.
Pakibilis na lang.
Oo.
<laughs> Ayan, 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 ayan. Ang kanilang kitchen.
Nakikita niyo na ba?
Lalagyan ng bigas.
O, tara doon. Tara na.
Tara na. Tara na C R.
Ay, laki na.
Tara sa C R. Ito yung C R nila. Yan. May butas yan. Mabaho.
Dito, liguan.
Ito yung kanilang bathtub. Bathtub, <laughs> taray. Liguan lang.
Ito, ito, ito. Pero plastic dito.
Ito naman yung well. Yan sila nakuha ng tubig.
Ayan, ang daming, ang daming ano.
Daming pera dyan.
Ang daming pera dyan.
Ayan, daming barya.
Ayan, milyonaryo nga.
The end!
Sabi ko kami.
Tara na, babay na kayo. Baba, baba na tayo. Baba na nga kayo. Magbabay na kayo.
Bye-bye. Bye.
Bye-bye.
Uwi na.
Ah, bye-bye. Bye-bye kayo ng bye-bye. Nakasunod pa rin ako.
Ito pala, elevation.
Nung mga panahon pala ni Rizal, may elevator na.
Sabi niya, oo. Mm. Bye-bye.
Tapos na ang surfing namin.
Tapos na kami. Uwi na kami.
Bye-bye. Bye-bye. Tapos na ang cafe-cafe.
Bye. Mga RIZALISTA. RIZALISTA. Mga RIZALISTA kami, ha?
Okay? Tapos na ang surfing.
Bye-bye. Bye-bye ha. Tama na.
Bye-bye.
Talo na tayo masaya.